Yo, what's up man? This is me again, number forty-three X Moto Help. Ayan, ride lang tayo ng konti mga man, mga forty-three. Dito lang sa highway na to. Stay tuned lang. After break, break. Hello, what's up man? This is me again. Welcome back sa ating channel mga forty-three. Ayun mga forty-three, nice view dito sa ating front camera. Ginawa natin front yung camera natin dyan. So, stay tuned! So, welcome back. Ayan mga ka forty-three. So, shoutout sa lahat mga nanonood sa atin mga ka forty-three. Ah, this is me again, number forty-three X Moto Help. So, ride safe tayo. Ride safe sa inyo mga lords. Ayan, so welcome. Ah, ayan mga lods, ah, ride lang tayo. Dito tayo sa highway na to. Napakagandang panahon ngayong araw. Galing lang tayo ng Talisay, Batangas mga lods. Mayroon tayong hinatid. Ayan, so papauwi na tayo nito mga lods na siyempre gamit natin uh, si Nico mga lods, yung ating six fifty na C F Moto mga lods. So gamit natin, and then yung ating camera, ayan, naka GoPro Hero ten tayo at tinitest lang natin yung yung ano yung viewing ng ating camera. Uh, tatry natin kung okay ba yung uh, views niya, yung ano tawag ito, yung viewing. Yun, chineche ano natin, tinitest natin mga lods para uh, uh, okay kung gaano ka mag, mag ano ba tayo, mag uh, sitting ba tayo ng ulit o okay na ba to siguro ganito. Ayun mga lods, uh, short vlog na itong gagawin ko mga lods. Nasa four minutes lang to mahigit mga lods. Uh, so kwentuhan lang tayo mga lods, no. Uh, yun, uh, about sa ating si ano N K six fifty mga lods. Uh, yung ano niya, uh, okay naman siya mga lods. Uh, ating pang ano pag-ride yun, hindi pa siya naman yung, ano, nagluloko. Kahit itong ganitong motor lang to mga lods, okay, okay naman siya. Depende lang siguro yun sa pag-alaga mga lodis sa ating mga motor, kahit siguro mga branded pa siguro yan. Uh, depende sa pag-alaga ng ating mga motor kasi pag ganito lang na gawang ano lang, gawang China lang mga lods, pero magal magaling ka naman mag ano, mag ano tawag nito, pag-alaga ng gamit, ayan, okay naman mga lods. So yun, maka-viewing pa tayo sa ating front. Binaviewing ko naman ano, mga lods, yung ating front na actually ano lang to, isa lang to, tapos pina-front ko yung ano, ayan. So okay naman mga lods. So takbong pogi lang to mga lods, no. Napakaganda ang view ngayong araw mga lods. Uh, ano pa, uh, alas diyes pa.
So napakaganda yung araw. Oh, ang sarap siguro mag-ride ng ganito, no? Ganitong ride na napakaganda. Napaka, uh, ano, hindi ka matatakot pag naulanan. <laughs> Napakaganda ng panahon mga lodis. Yun, banat-banat tayo mga lods. So shoutout pala sa lahat na nanonood sa atin mga lods, no? Update lang tayo sa ating channel, ayun, sa ating sa ating page mga lods, sa uh, M B C forty-three X Moto Help, and din sa ating and din sa ating ano, YouTube channel mga ka forty-three, number forty-three X Moto Help, and din sa ating uh, TikTok number forty-three X Moto Help again mga lods. So yan lang mga lods, no? Uh, short vlog lang tong gagawin natin mga lods. So kwento-kwentuhan lang tayo ng konti at siyempre uh, tingin-tingin tayo sa ating mga kapaligiran na sobrang ganda ngayong araw na to mga lods. So yan lang mga ka forty-three. Maraming salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-subscribe naman sa ating channel mga ka forty-three, number forty-three X Moto Help, and then follow mo niyo ako sa akong page mga ka forty-three, M B C forty-three X Moto Help. Yan lang mga ka forty-three. Bye bye. Love you.